Magandang araw muli mga Kahobbyfarming. Dito tayo mga Kahobbyfarming. Uh, i-turn natin yung eggs na in-incubate natin mga Kahobbyfarming. Ito, panoorin nyo ako kung paano ang gagawin ko. Ito pala mga Kahobbyfarming, yung ganito pala yung pinaglagyan natin ng egg. Yung egg tray. Uh, binutasan natin yung lik kanya, lilikod para yung init uh, tagusan sa kwan, sa ibabaw. So ito yung ginamit natin mga Kahobbyfarming na pinaglagyan natin ng egg sa loob ng D I Y incubator natin. So panoorin niyo ako mga Kahobbyfarming kung paano yung gagawin ko. Ito pala yung D I Y incubator natin mga Kahobbyfarming, mga Kahobbyfarming. So buksan natin. Ayan. Ito mga Kahobbyfarming yung laman ng D I Y incubator natin. So ngayon, naka-off yung kan natin, yung controller natin. So yung controller natin nagre-read siya ng thirty-nine. Uh, dito sa manual indicator natin, temperature indicator ay nasa thirty-five lang. So naka-off na yung controller natin mga Kahobbyfarming, eh, na nag-register pa rin yung init. So ito yung kan, ito yung pinaka reference natin na indicator mga Kahobbyfarming. Kasi yung init ng, ng D I Y incubator natin ay eh, kulob, uh, kulong kumbaga sa kwan yung init, uh, nagsisirculate lang siya kaya tumataas kahit naka-off yung controller natin mga Kahobbyfarming. So ito yung mga eggs ng alaga natin na Rhode Island. Nag-incubate tayo mga Kahobbyfarming. So ita-turn natin, panoorin nyo kung ano ang gagawin ko mga Kahobbyfarming. Una, uh, ito. So ita-turn natin pa ganun. Manual. Ayan. So ganun. Patagilid lang natin. So ito, ganun. Ayan.
Ito pala mga ka-hobby farming ay nasa kwan na. Ayan, yung egg natin ng kwan, ng Rhode Island ay July seven natin nilagay ito. So, may more than one week na siya. Ayan. Ayan. Ta-turn lang natin mga patagilid. So, kumbaga sa kwan, automatic. Ito naman, manual. Ganyan din yung operation ng automatic. Nag, uh, one lang siya, nag, uh, ganyan lang siya, forty-five degree. So, ganyan din. Ito. Yan. Dahil ito D I Y lang mga ka-hobby farming ay manual lang ang kuwan natin. Yan. Ito pala hindi, ayan, nag-on na yung kuwan natin, yung controller natin. So may water tayo dyan, may dalawang fifty watts na bulb tayo. Meron din tayong fan motor dito for uh, air circulation. Yan. So nag-in, nag-on yung one natin is thirty-seven kanina hobby farming. So nakabukas tayo, so hindi siya tumataas. So steady lang siya sa one thirty-six, nag-fluctuate. So tuloy natin yung pag-turn uh, ng eggs. Yan. Yan. So hindi siya pare-parehas yung mga date mga hobby farming. Ito seventeen ito, July. Yan. So ganun lang. Ganun lang kasimple. Yan. Ayan, nakita nyo kabi farm, mga kabi farming, ayun yung yung butas ng ng pinaglagyan. Yan. Yan, oh. Yan. So ganun lang yan, oh. Yan. So yung butas, ito yung butas niya. Ayan, ayan yung butas. So diretso pa rin yung init dun sa kwan. Galing sa ilalim, pataas. So na-turn na natin yung yung unang layer mga kabi farming. Ayan. Itong pangalawang layer naman. Ayan. So yan, di pare-parehas ng date na sabi ko mga kabi farming. So ito, turn natin. Ito. Yan. Ganun. Pag ganun.
Bali, meron tayong na naka-incubate na more than sixty mga kahobbyfarming. So pag napapisa natin ito mga kahobbyfarming, ay bebenta natin yung mga sisiw. Dahil magpo-produce tayo ng gan. Uh, magpo-produce tayo ng mga sisiw at ibebenta natin. Yan. Yan. Ganun lang kasimple mga kahobbyfarming. So, turn lang ng forty-five degree. Yan. Ito naman yung, so bali, itong ilalim thirty. Uh, thirty din ito. Yan. So sixty. Plus ito, uh, two, four, six, eight, ten. seventy-four. Meron tayong seventy-four lahat na naka-incubate mga kahobbyfarming. So ito. Yan, ito yung mga nilagay lang natin nung fifteen yung iba. Yan. Yan. Ganun lang kasimple. Ito eighteen nung nilagay natin, eighteen. Tatlo na yun. So, ito yung nakuha na natin mga kahobbyfarming, na-turn na natin. Yan. So, itong incubator natin ito, kung pupunuin natin ito, ay maglalaman ng one hundred twenty mga kahobbyfarming. Yan. Mayroong spare dito sa ilalim na isa. Yan. So, sara na natin mga kahobbyfarming at obserbahan natin yung controller. Yan. Sara na natin.
So tumataas na mga Kahobbyfarming yung reading natin. So bali forty degrees C, mag-stop yung controller natin. So thirty-eight point seven doon, dito nagre-read pa lang ng thirty-six. So may diferensya ng kwan ng two point five degrees C. Pag umilaw pala itong mga Kahobbyfarming, yung out, ibig sabihin nakailaw yung bulb natin. Yung out dito sa controller. Yan. Pakita ko sa inyo para makuha. Yan. So nakailaw yung dalawang bulb natin. Yung dalawang bulb natin na fifty watts naka-on mga Kahobbyfarming. Yan. So pag nag-off yung out, ibig sabihin off na rin yung ilaw natin mga Kahobbyfarming.
Uh, sinubukan natin palang i-calibrate itong mga kahobbyfarming, itong controller, pero bumabalik siya sa kwan, sa factory setting niya. Hindi natin ma-trim yung kwan, yung error. So ginamitan ko siya ng indicator na lang para isinet ko ng forty yung controller, pero nagre-register mga thirty-six, thirty-seven lang mga kahobbyfarming. thirty-six, thirty-seven point eight, ang ganyan. Yung forty degrees C niya sa controller. Dahil di natin matrim yung yung kwan, yung error. So pagmasdan nyo yung out mga kahobbyfarming, pag nag nag-off na yung out na indicator sa controller, it means na off na rin yung bulb natin. Yan, so off na siya. Bali thirty-nine point nine nag-off. So off na rin yung bulb natin mga kahobbyfarming. So ang magpapababa ng, ng temperature niyan ay yung fan magsi-circulate. So within three minutes to five minutes, saka mag-on uli yung fan mga kahobbyfarming. Yung controller natin, yung bulb. So hanggang dito lang muli mga kahobbyfarming yung may share ko sa inyo tungkol sa D I Y incubator natin, kung paano tayo mag-produce ng mga sisiw ng Rhode Island. Uh, maraming salamat sa panonood nyo at pagtangkilik ng aking mga video, mga kahobbyfarming. Kung ikaw pa ay silent viewer, hope pag ikaw ay na-inspire, uh, marahil uh, hindi ka magdadalawang isip na mag-subscribe, kaibigan. So, sa aking mga subscriber, salamat din po sa panonood nyo at pagtangkilik nyo ng aking mga video.
Uh, ito ay hobby lang natin dati, pero ngayon ay naging kahiligan na natin. So, sa araw-araw natin na ginagawa, yung mga pag-aalaga natin ng mga uh, Rhode Island sa backyard at saka yung mga Muscovy ducks natin, mga kahobbyfarming. So hanggang sa muli, maraming salamat sa pagtangkilik nyo. Bye-bye and God bless to all.